Gawa tayo ng similya ng sibuyas dahon. Tanggalan natin ang mga dating mga ugat. At saka ito, hindi na aalisin ito. Itong mga balat niya, hindi natin aalisin. Yung mga nabaling dahon lang ang tanggalin. Katulad ito nabali. Ganyan. So ilagay natin sa tubig hanggang dito lang para hindi siya mabulok. Ito. At pagdating ng 7 araw, hahanguin natin at ready na sa pagtanim.